So yun mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre, welcome back dito sa channel ko. So yun mga pre, for this video ay umuwi tayo sa bahay at gagawin na natin yung pinakaasam-asam nating concrete tank para sa grow out ng ating mga mollies. So yan, kung nakikita nyo yung area niyan, gagawa tayo ng concrete pond dyan na one point eight by one point eight meter. Yan. So hindi naman masyadong kalakihan, tamang-tama lang ah, para sa mag-grow out. At dito sa area na to ay soon magdadagdag tayo ulit ng isa pang concrete pond. So ayan mga pre, ah, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyong kabuuan ng paggawa namin. So let's go! So ayun mga pre, kasama natin ng kaibigan natin si Pare Ramson Pastrana. Ayun. So nag-install siya ng mga concrete uh, bars uh, para sa ating concrete pond. At mamaya ay mag-umpisa tayong maghalo. So ayun na, naghahalo na kami. So yung mix natin mga pre ay uh, six is to one. So anim na graba, isang sakong semento. So dahil mag-isa lang siya, so solo flight lang yung kaibigan natin. So naghalo lang siya ng tatlo at uh, kalahating semento. At ayun na nga mga pre, ayan, nag-umpisa na siyang maglatag. So talagang uh, kinakarir niya yung paggawa. So uh, dapat mga pre ay matibay yung pagkagawa natin. Kaya uh, siya, yung kaibigan natin, yung inatasan natin na gawin yung concrete pond natin. So siyempre dahil kilala na natin at pulidong pulido uh, sa paggawa ng mga concrete ponds. So ayun mga pre, naglalagay siya ng laman ng mga uh, hollow blocks natin para uh, mas lalong tumibay yung mga hollow block natin. So pagod na pagod na yarn. So ayun, uh, nasa second layer na tayo ng paggawa ng ating concrete pond. So nakatungtong lang to mga pre. So nasa itaas lang yan ng lupa. So yung pundasyon niyan ay mababaw lang, pero okay lang yon uh, kasi compact naman yung lupa natin. Kaya matibay yan. So ayun, uh, patapos na siya sa paglalatag ng second layer ng ating hollow block. So yung concrete pond natin ay may sukat na one point eight by one point eight uh, meter. So ayun, uh, naghalo na siya ulit kasi kulang yung uh, ilalagay natin sa loob ng hollow blocks. So ayun na nga, uh, tinatapos niya na yung ating uh, second layer ng ating uh, concrete pond. So yan lang yung kataas mga pre. So di, uh, mga mollies kasi hindi naman kailangan na mataas yung level ng tubig. As long as hindi lang masyadong uminit yung tubig ay okay okay na yan. So ayun, uh, malapit na siyang matapos sa paglalagay ng laman ng mga hollow blocks natin. So konti na lang at mag-finishing na tayo. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung mix namin. So ayan mga pre, tapos na. Ayan, nag-install na rin kami ng uh, mga drain pipe. So ayan, kung nakikita nyo, nakikita nyo yung uh, P V C pipe na blue na yan. So yun yung drain pipe ng ating pond. So ayan. So lalabas yan dito sa kabila. Ayan. So sinemento na natin kasi uh, baka maapakan at masira. So sayang naman. At ayun na nga mga pre, naglagay na rin kami ng topping sa itaas para kapag uh, inapakan natin yung concrete pond natin ay hindi mapudpod. So sa bigat ko pa naman. So kailangang matibay yan. So ayun mga pre, nag-install din tayo ng common pipe in case na kailangan natin ng tubig mula sa kabilang pond papuntang kabilang pond. So abang lang yan para sa second uh, concrete ponds natin. So ayun, uh, ipiplex ko rin yung guard ng aking breeding area. Ayan, si Molly. So Molly yung pangalan niya mga idol. So ayun mga pre, ha, habang nagpapahinga yung kaibigan ko ay check ko rin yung mga alaga ko dito. So marami na at malalaki na rin. So marami na tayo mga fry ng ating Platinum King Molly. Yung iba malalaki na nga, at syempre yung makulit kong aso. Ayan. So Molly yung pangalan niya mga pre. Siya yung tagabantay ng aking uh, mga alaga dito. So ayun, uh, magsisimula na ulit yung kaibigan natin maghalo. So finishing time. So halo tayo mga pre ng pang-finishing natin. So uh, habang piniprepare niya. So ito na yung ating uh, concrete pond na may topping na sa itaas. So uh, punta tayo doon mga pre at maghalo tayo. Let's go! So ayun mga pre, uh, nag, uh, sinasala niya yung mga malaking debris ng graba natin. So da, kailangan to sa pag-finishing para walang bato at pinong-pino yung paggawa ng ating concrete pond. So yung mix nito mga pre ay three is to one. So tatlong graba, isang semento. So dahil mag-isa lang siya, kalahati lang muna at isa't kalahating graba.
So ayun mga pre, uh, huwag kalimutan ilagay yung Sahara ha. So kailangan natin ng Sahara para sa waterproofing, para hindi uh, tumagos at mag-absorb ng tubig yung ating uh, finishing. Ayan. So tingnan nyo naman yung galawan, ang bilis. Parang may nahabol na last trip ng bus.
Oh!
So ayun na nga mga pre, tapos na nating lagyan ng finishing yung mga hollow blocks natin. So pinapatuyo lang ng konti uh, para malagyan ng puro. At ayan, uh, binuburnil na. So ano ba yung tawag sa Tagalog nun? Basta sa term namin, binuburnil na yung uh, wall ng ating concrete ponds. Ayan. So para uh, pinong-pino. Ayan. So kailangan daw uh, walang uh, langgam na makaakyat sa kapino-pinong uh, wall ng ating uh, concrete pond.
Mm.
So ayan, nakikita nyo mga pre, uh, pinatay natin yung corner ng mga concrete ponds natin. So para mas matibay yung corner, so iwas sa crack. So yun, yung kaibigan natin di na nakatiis ng sobrang init. So ayan, naglagay na siya ng takip. So dahil tanghaling tapat na, kailangan talaga na may konting lilim. So talagang napakainit mga pre. So ayan, uh, ako nandito lang ako nakaupo at pinagmamasdan siya habang uh, naglalagay ng uh, purong simento sa wall ng ating concrete ponds. Ayan. So ayun mga pre, uh, nagfo-flooring na kami. So finish na finish na yung walling ng ating concrete ponds. So dito sa flooring mga pre, ganun din. So six is to one pero may halong Sahara cement. So ayun, uh, halos nangangalahati na at yung kaibigan natin ay nagmamasa tsaka naghahakot ng pang-flooring natin. So six is to one mga pre, yung uh, halo natin at merong uh, Sahara waterproofing. So ayan, uh, pinipinish niya lang. At ito, ito yung uh, common pipe natin. So nilagyan ko muna ng end cap para hindi pasukan ng simento. So ito, uh, pinapatuyo lang ng konti para ayan, uh, ma-finish niya. At mamaya lalagyan natin yan ng purong simento. So para mas makinis at syempre uh, mas lalong tumibay at maging uh, fully sealed at waterproof na yung ating concrete ponds.
At ito na nga mga pre, ah, flat na flat na at makinis na makinis na yung flooring natin. So konting-konti na lang at pwede itong lagyan ng puro, purong semento para mas lalong uh, tumibay at mag-sealed yung ating concrete pond. So ayan, uh, inumpisahan niya nang maglagay ng purong semento. So napakahalaga to mga pre kasi ito yung uh, last layer na expose sa environment natin. So ito yung talagang pinakauna-unang insulation niya. So meron namang Sahara cement yung flooring natin kaya uh, sure na tayo na hindi maglilik yan. So pinapakapalan ko lang uh, dalawang layer ng purong semento uh, para mas matibay. So ayun na nga mga pre, gabi na. So tapos na nating uh, i-sealed yung ating concrete pond. So dito, yung sobrang halo natin sa flooring ay ilalagay natin dito sa labas. So pahid-pahid lang mga pre. So grabe yung lamok dito. So sabi ko sa kanya, babalikan na lang namin bukas pero ayaw niya. So ayan, salamat na lang sa mahiwagang cellphone at meron tayong flashlight. So anyway, konti lang to mga pre at pagkatapos nito ay uwi na rin kami. At syempre, pag uh, siguro kinabukasan, i-update ko kayo sa resulta. Good morning mga kahabi! So bumalik tayo dito sa ating breeding area at syempre, ito na ang finished product ng ating concrete ponds. Ayan. So pinatuyo ko na yan mga pre at uh, lalagyan ko na yan ng tubig para uh, matreat natin. So ayan, may sukat yan na one point eight meter by one point eight meter. So ayun mga pre, ito na pala yung ika-third day ng ating concrete pond. So kahapon, uh, pinatuyo natin siya ng buong araw. So ngayon, lalagyan natin siya ng tubig uh, para malinisan at syempre, uh, matreat natin at ma-neutralize natin yung acidity ng semento. At siguro, uh, kinabukasan ay pwede natin yang uh, lagyan ng tubig. So ito pa nga pala mga pre, ito yung mga fry ng ating Gold Dust Molly. Ayan, oh, tingnan nyo. Medyo madami-dami na yan mga pre. At may harvest pa tayo. So ito yung mga i-grow out natin dyan para makita natin yung full potential ng mga mollies na to. So uh, nakikita ko mga pre, yung body build nila talagang balloon na balloon. So sana uh, makapagpalabas tayo. Tingnan nyo naman mga pre, ayan. Pregnant na pregnant na si Lola. Ayan, ang laki. So di ko alam kung gaano karami na naman yung fry na ma-harvest natin pag nag-drop yan. So abang-abang lang mga pre dahil uh, magkakaroon na tayo soon ng third batch of breeding. So ayun mga pre, uh, Uh, lilinisin ko lang yung concrete pond na to. Yung itaas, pababa, tapos i-drain natin yung mga flooring. Yan, tapos lalagyan na natin ng tubig. So after three days or five days, depende sa free time natin, ay lalagyan na natin to ng mga grow outs natin. Yan. So yung mga ref tab na yan ay ilalagay natin dun dahil soon maglalagay tayo ng another concrete tanks. Uh, sana, hopefully na magkapera tayo. So ayun mga pre, uh, maraming maraming salamat sa patuloy na pag-support at panood ng mga video ko. At syempre, sa mga kaibigan nating nag-subscribe, so maraming maraming salamat. So ayun mga pre, hanggang sa muli. Maraming salamat. Bye-bye!
Sorry ass D J.